August 29, 1981, araw ng Sabado, kung saan ginanap sa Amerika ang pinakamalaking laban, no, sa pampalakasan ng boxing sa WBC Featherweight Division. Laban sa ating pambato ng bad boy ng Dadiangas na walang iba kundi si Rolando Navarrete, isang challenger, at laban sa bigating champion ng pambato ng Amerika na walang iba kundi si Cornelius Busa Edwards. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat noon na itong si Edwards, lahat ng nakalaban nito ay pinabagsak. Pero bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutang mag-strike ng ating munting YouTube channel. Isang 1-2 combination naman dyan mga idol para sa subscribe, and then pakishare na lang din po, no? Paki-like na lang din po pa bilang suporta ng ating munting YouTube channel. So yun nga, balikan natin ang laban nila noon, no? Once again, magandang araw po sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw naman po sa lahat ng nasa ibang bansa ngayon, lalong-lalo na sa ating mga idol na OFW. So yun nga, no, gaya ng sinabi ko, itong si Cornelius Edwards ay napakalupit talaga to sa WBC division, no? WBC Featherweight Division rather, kung saan lahat ng nakakalaban po nito ay halos pinabagsak lahat. Pero kabaliktaran po sa ganong paraan dahil tatlong beses pong pinaikot ang mundo nitong si Cornelius ng ating pambato ng bad boy ng Dadiangas na walang iba kundi si Rolando Navarrete, no, mga idol. Para malaman ng lahat ng highlights ng buong laban nila, well, sit back and enjoy, no, mga idol. Oh, this Sports Balitaktakan ay hatid na naman natin ang ating munting YouTube channel. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta. Okay, sit back and enjoy para sa WBC Featherweight Division, no, kung saan pinaglalabanan nila ang belt na to, kung saan challenger ang ating pambato no na si Rolando Navarrete, kung saan siya po ang isa sa nagbigay honor ng ating bansa, no, sa larangan ng pampalakasan ng boxing. Okay, ito na ang buong highlights ng kanilang laban. Sana ma-enjoy po kayo nitong ating munting content na naman ngayon itong araw na to. Okay, once again, sit back and enjoy mga idol. So this fight is 15 rounds ito, no? Kasi ibang patakaran kasi noon dati kasi pinaglalabanan di basta-basta kasi 15 rounds, di kagaya ngayon na 10 to 12 rounds lang ang paglalabanan ng mga kampyonato.
So iba ang mga fighters noon, kailangan may baon ka talagang malalakas na stamina at saka matinding hangin sa ibabaw ng ring kasi 15 rounds, no? As I said, 15 rounds po ang laban na ito kung saan naglalaban ang dalawang bigatin ng WBC Featherweight Division na kinabibilangan ng ating pambato ng Dadiangas na walang iba kundi si Rolando Navarrete, kung saan tinaguriang bad boy ng Dadiangas, no? Hindi basta-basta ang kalaban nito na kasi dihado tayo sa height, dihado sa reach, dihado tayo. Kahit sa record, dihado tayo, no? Kasi ang champion, ang defending champion nito na walang iba kundi si Cornelius Edward ay may kartada po ito na 31 wins, 25 nito ay knockout, and then dalawa lang ang talo. Samantalang ang ating kababayan na si Rolando Navarrete, mayroon siyang 35 na panalo. Tapos yung KO niya masyadong mababa compare sa champion kasi 15 lang ang na-KO, tapos pito na ang talo ng ating pambato, no? Pero sa di inasahan na pinakitang kahanga-hangang performance sa laban na to ng bad boy ng Dadiangas. Kaya gaya ng sinabi ko kanina, tatlong bisis pinaikot ang mundo ng champion, ng defending champion sa WBC Featherweight Division, no, sa larangan ng pampalakasan to. Yan, tunghayan natin ang di matatawarang galing ng ating pambato noon na bad boy ng Dadiangas, no. Yan, nasa pang-apat na round na po tayo. Ayan, yan ang kauna-unahang strike ng kaliwa ng ating pambatong Dadiangas. Yan, bumagsak ang kalaban. Pero iba ang patakaran pala noon kasi kahit bumagsak, hindi bibilangan. As long as makatayo ka, lalaban, tuloy ang laban. Yan, tuloy ang laban. Tumayo ang champion. Hindi na binilangan ng referee. Ganun pala noon. No? Sa lahat ng may gustong mag-comment yan, paki-write down, pakibaba lang doon ang inyong mga comment at saka mga message nyo sa ating comment section dyan sa baba po ng ating content na to, no, mga idol. Yan, bumagsak na naman sa pangalawang pagkakataon, no? Umikot ang mundo sa defending champion. Sa pangalawang pagkakataon, hindi pa rin binibilangan. Tuloy ang laban. Ganon para ang patakaran noon sa boxing. No, at least alam na natin ngayon. Kaya naisipan ko talagang gawa ng content na to kasi para din malaman natin kung ano ang kaibahan ng patakaran ng pampalakasan noon sa boxing compare sa panahon na ngayon, no? Di rin matatawaran talaga ang lugar na yan, yung Dadiangas. Ngayon, dati Dadiangas yan. Ngayon, known na yan sa pangalan na Gensan or General Santos City. Yung lumang pangalan yan is Dadiangas. Yan. Isang trivia. <laughs> Oo.
Kasi pinalitan ng pangalan, pero dati yan Dadiangas, kaya tinagurian noon si Rolando Navarrete na Bad Boy of Dadiangas. Yan, kalaunan yan ang pangatlong pagbagsak ng kalaban. Matinding left straight. Oh, yan, kaliwang straight ang ano. Rather, pangalawang pagbagsak na ng kalaban pala to. Pangalawang pagbagsak ng defending champion, no, mga idol. Ayan, tuloy pa rin ang laban. Walang, hindi uso ang bilangan noon. Kasi sa rules yatang to is no 3 knockdown rule. As long as makatayo ang kalaban, walang bibilang na, wala yata, hindi nagbibilang ang referee. Gaya sa naobserbahan ko dito, no? Kasi yun yata ang rules nila noon. No 3 knockdown rules. Kahit babagsak, as long as tatayo at lalaban, tuloy pa rin. Show must go on. Kung baga. So ito na. Yan, enjoy nyo mga idol. Kung may kulang pa, paki-write down comment na lang, no? And then, paki-subscribe na rin po ng ating munting YouTube channel. Paki-share na lang at saka paki-like. Kung maaari, paki-click na lang ng all bell button nang sa ganun ay ma-update kayo sa susunod na content ko pang gagawin, no? O sa lahat ng content na ginagawa ko. Ito ang round 5. Yan ang matindi talaga kasi kanan ang tumapos. So ibig sabihin, makaliwa man o makanan, ganun katindi pala itong si Rolando Navarrete, no? Yung bad boy ng Dadiangas. Southpaw siya. Ayan. Hindi na nakatayo. Oh, kung tumayo pa yun, tuloy ang laban. Eh, wala na. Hindi na tumayo. Ganun patakaran noon. Kung hindi ka na makakatayo, yun, tigil ang laban. Pero hindi kagaya noon na matumba ka lang ng isang beses, bibilangan ka na ng referee. Ayan, oh. Tinamaan siya ng right hook ng pambato ng Dadiangas. So maraming salamat sa inyong panunood, ha. Again, subscribe and like na lang po bilang suporta.